Magandang hapon mga kabakyard. At ayan mga kabakyard, ay silipin natin yung mga sisiw na natira natin sa nag-overheat na incubator. Bali po yung source ko po ng ilaw, ito po yung ceramic bulb. Ito po ay LED light lang po ito. So ito po ay walang init po ito, no. Bali ito po nilagay natin dito para sa ganun ay magkaroon ng maliwanag na ilaw. Pero yung source talaga ng init nila, ito yung 50 watts na ceramic bulb. Pag dito ka ayan, mainit yan siya mga kabakyard. Sa mga nagtatanong pala kung gaano ka-effective yung ceramic bulb, at ayan na po pinapakita ko. Ito po yung nangyari dun sa incubator ko na nag-overheat. Nagkaroon sila ng mga ganyan, no? Yan, hindi na siya naka-recover. So ito po yung kanyang init po, no? At kung saan ini-install, syempre sa ano ng ilaw yan nilalagay. Total all po, sa tagal ko na po na ginagamit si ceramic bulb, wala pa naman po akong na-encounter na problema sa aking brooding na yung mga sisiw ko po is unhealthy. At maganda po siya talagang gamitin in terms sa ating brooding si ceramic bulb, no? Ayan. Kaysa bibili po tayo ng mga bumbilya, yung mga air condition bulb, yun po ay mabilis mapundi, no? Nung una, ganun yung ginagamit ko nang wala pa to yung ceramic bulb, at napundi po. Parati po akong napupundihan, minsan gabi napupundihan, pag umaga kulang sa init yung mga sisiw, kaya nagkaroon sila ng namamatay sila sa lamig. Pero ito po, hindi po napupundi hanggat hindi po nababasag to. Yan. Tagal ko na po itong ginagamit, magto 2 years ko na po itong ginagamit kahit sa incubator ko. Ito yung mga resulta ng ginagamitan ko ng ceramic bulb. Yan, kitang-kita nyo naman. Oo! Nahulog. Ito yung resulta niya. Ayan, kitang-kita nyo naman. Ang healthy nila. Ayan, ceramic bulb. Ito pa. Nang brooding age nila, ceramic bulb din yung ginamit natin dito sa kanila. Oh, ayan sila, oh. Ang lulusog mga kabakyard. Oh, ang lulusog. Ito pa, ayan. Ceramic bulb lahat ginamit natin sa brooding nila. Dito yan kasi sila lahat galing at nililipat natin dito pag malaki na.
Ayan din mga kabakyard, ito din. Ceramic bulb din yung gamit natin sa kanila. Ito incubator to. Incubator sila na pisa. So incubator din ceramic bulb natin. At yung ating brooder ay ceramic bulb din. Yan yung ipapakita ko sa inyo na effective talaga yung ceramic bulb gamitin sa ating brooder. Ito pa mga kabakyard. Kung makikita nyo yung mga silky ko dyan, ceramic bulb talaga lahat yung ginagamit ko sa brooding nila. Kaya gano'n na sila kalaki. Ayan pa. At ayun pa. Ayan. Bali nilalagyan ko dito ng 12 volts na ilaw para kasi dito madilim na ipaghapon. Ayan na madilim na. Nilalagyan natin dyan ng 12 volts na ilaw para sa ganun ay makita yung pagtuka nila. Bali ito pala, kahapon pinakawalan ko, hindi sila nasanay sa baba, no? Pumapasok talaga sila dyan, kaya minabuti ko na dyan na muna. Ay, nagpusok pala ako ngayon mga kabakyard para sa lamok. Ayan mga kabakyard, no? Yung aking sa mga nagtatanong na kung maganda magamitin ang ceramic bulb sa mga sisiw. Ayan, nakitang-kita nyo na yung ebidensya. Hindi na kailangan sabihin. Ayan. Ayan. Oh, ayan. Ngayon, puntahan natin yung ating incubator. Okay, ito ngayon yung aking incubator. Ayan siya. Ayan, kitang-kita nyo yung kanyang loob. Yung dalawang bulb dyan na nakalagay ay ceramic bulb. Para ipakita sa inyo, syempre bubuksan ko. Baka sabihin nyo, hindi naman totoo. Ito po. Ayan. Umandar po yung fan natin. At kunin ko muna yung tubig. Yung tubig kasi mga kabakyard eh. Bangga. Ayan mga kabakyard, ceramic bulb. Ayan mga kabakyard, ceramic bulb yung gamit ko dyan. Yung gamit natin dito na ceramic bulb, isang 50 watts at isang 25 watts. Bakit 50 watts dyan? Kasi yung isa, nilalagay ko doon sa, yung isang 25 watts, nilalagay ko sa maliit na incubator. Okay naman po yan kahit mag 50 watts kasi malaki naman po yung aking space dito sa aking incubator. Kaya po success rate naman po yung aking mga napapapisa sa aking incubator dahil naman po doon sa aking ay, ganito lang po muna ako mag-ikot mga <laughs> kabakyard ng itlog, no? Yan, ay, ganyan lang.
Pag napagod ka sa isa-isa, ito, pwedeng-pwede mo sabayin. Yan. Meron pa po ditong natira mga kabakyard na napipisa, no? Yan. Ayan sila. Bali, apat. Yung ito po mga kabakyard na natira pa lang 5 piraso, dun yung galing sa naglilimlim. Kinuha ko kanina kasi may naunang napisa at bumababa na siya kaya kinuha ko. Kaya ayan mga kabakyard, no, yung ceramic bulb. Dito po yung isang ceramic bulb na ginagamit. Yan. Effective po yung ceramic bulb sa brooding at saka sa pag-i-incubate, no? Ayan. Ceramic bulb. Yan yung mukha niya. Nakikita po natin dyan na yung ceramic bulb pala ay para lang siya sa mga reptile. Pero para po siya sa lahat. Maganda po yung init ng ceramic bulb compared doon sa mga air conditioned bulb kasi buo at matagal mawala yung init niya lalo na pag nag-heating na dito. Sa nagtatanong naman kung malakas ba siya sa kuryente o hindi, yung sagot ko dyan, tamang-tama lang po siya. Kung gaano kalakas yung air conditioned bulb, ganun din po ito mga kabakyard sa kuryente. Opo. Titingnan po muna natin yung isang manok ko doon na ibalik tayo dito. Ito po yung mga eggshell. Kinuha ko po. Kasi po dito ay yung kanina yung doon sa incubator ko na ilang piraso, 5 piraso na sisiw. Sa kanya din dito sisiw. Ayan mga kabakyard. Ayan. Ayan. Ito kasi nauna to na pisa, kaya kinuha ko yung iba, nilagay ko muna dun sa incubator para doon na lang mapisa, no? Yan. Ito yung Silky X, Silky free cell natin na cobra. Ayan. Ayan mga kabakyard, yung napisa doon sa ate, napisa dito. Yung hindi lang po ako nag-incubate, nagkakaroon din po ako ng normal hatching dito. Yan. So, ayan mga kabakyard, no? Sa mga nagtatanong dyan kung pwedeng-pwede nga ba gamitin yung ceramic bulb sa brooding, pwedeng-pwede din sa incubator. Tingnan nyo na lang yung ginawa ko dito mga kabakyard. Bali, dito sa aking brooding, kasi yung ceramic bulb ay wala siyang ilaw. Nilagay ko dyan yung isang 50 watts na ceramic bulb, tapos naglagay ako ng isang LED light para si LED light yung magbibigay ng ilaw sa kanila at si ceramic bulb magbibigay sa kanila ng init, no? O maliwanag na maliwanag na ilaw at init naman kay ceramic bulb yung ginawa kong combination dito sa aking brooding. Kaya yung result, ang sisigla nila kasi kitang-kita nila yung pagkain at saka yung inuman. At ayan, yan, dyan sila sa ilalim yan nagpapainit.
Okay mga kabakyard, no? Sana ay nagustuhan nyo yung aking ginawang sample na video, at kung nagustuhan nyo po, huwag nyo pong kalimutan mag-like at mag-subscribe na rin po. At huwag na rin pong kalimutan mag-comments kung taga saang lugar po kayo para malaman po natin kung hanggang saan nakaabot yung ating mga video at yung taga saan yung ating mga subscriber at mga nanonood sa atin. So salamat po sa lahat and happy farming po mga kabakyard.